Magandang araw po, mga kabalen. Muli po, magkukuryente po tayo ng isda. Ito po, binalikan natin yung fish pond na naman. Dati nating pinagkuryente mga nakalipas na buwan po. Ayun, tuyong-tuyo na po. Ayun, dami yun. Dami naman natira pala rito. Konti na po yung tubig pero marami pa. Ayun, laki. Makbo. Kaya po binalikan namin dahil baka bigla naman dumating yung ulan eh, dumami naman yung tubig. Ayun po, dami po, malaki, malaki na. Mga tilapia rito, halos isang piraso po, isang kilo, isang kilo na.
Laki ah.
Dami po yan, oh. Kalaki. Yun, Yun.
Laki, oh.
Hindi ko alam kung saan rin ang titirahin ko. Magagaling sila, mga kabalen, sumasalubong sila kaya hindi makakuryente pagkasaunahan eh. Ang dami pa nila, oh. Ayun, laki. Yan naman, oh. Yan po, tumakbo. <laughs> Di malaman ni Kabalen kung alin ang unahin niya. Ayan. Kalalapad po. Sige po, mga kabalen, ha. Subaybayan po ninyo ang vlog natin ito. Hanggang sa matapos po, marami pa kami nahuli mga tilapia malaki. Ingat po kayo palagi. Ingat.
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Lagay mo muna dyan, pare. Laki ah. Laki oh.
Patayin ko muna, kuha akong timba, ah. Oo.
Ito po mga kabalen, no? Nag-uryente po kami ngayon dito. Medyo mababaw na po, dati fish pond po ito. Ngayon, nung mga nakaraang buwan po, kinuryente rin namin ito. Pero medyo malalim pa siya noon. Ngayon, binalikan po namin siya. Kadami pa pong mga natira dito, malalaki, kalalaki mga tilapia.
Ah.
Ayan o. Ayan po.
Sa loob 'no?
Malalapad oh. Kaya medyo humina itong kuryente namin.
Lalabas din yan pare 'pag natusok mo.
Palibhasa ay medyo mainit pa yung tubig kaya hindi sila ganong madali. Yan po mga kabalen, no.
Ay, wala na.
Pero marami na po kami nakuha mga malapad. Ayan mga kabalen, ayan oh. Ayan, ayan, laki. Ayan po siya oh. Eh. Yan oh, nakatakbo naman. Ayun na naman oh. Malalaki po oh. Ayan. Talagang share kabalen talaga oh, ayan oh. Medyo na ano siyang magano, manguryente ngayon. Kaya ito, dito kasi sa pangunguryente mga kabalen, malilibre ka na ng ulam kahit na ano lang. Sandali lang. Fish pond po ito ng kaibigan namin, nakasama namin sa mga disconnection. Lalaki po mga tilapia rito. Konti na yung tubig kasi ano ngayon, kaya kinuryente namin baka bigla naman umulan.
Pare, may nagpapakabit ng ano, submeter.
Tama-tama nga oh. May bagyo yata.
Ah.
Kaya ito, kukunin na namin yung mga natira pa nun. Yan oh. Hindi malaman ni Kabalen kung ano.
Pare Resi.
Kasi marami nga pagka na yun, sumasalubong kasi sila kaya hindi namin sila ganong maano. Pagka nakuryente, sasalubong sa amin. Eh, mahirap naman pag kami ang nakuryente. Kaya pinababayaan lang namin yung mga ano lang.
Pare Resi. Pare Resi, may nagpapakabit ng submeter.
Doon po, marami pa rito. Malalapad talaga yung mga ano, mga kabalen.
Do magkano kaya Magkakano ba submeter?
Mga tilapia natira. Halos ano, 5 fingers na.
Ang submeter?
Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga nahuli.
Di ba binibili yon?
Ayun o.
Sa pinag-ano nila, Papa? Yung kay Boy?
Kalalapad pa po yung mga natira dito.
Boy na tinapa?
Pero kukunti lang yung tubig niya.
Yung anak niya.
Pero pag halimbawa kabalen, yung talagang maraming tubig to, nakita niyo yung baka yung nandun, sa pinakadulo doon, yung puti.
Hindi, eh, kausapin daw ako nung ano eh, nung anak niya.
Ay, umaabot po yung tubig nito. Yan, yung semento niya, wala, hanggang doon sa pader yan.
Eh, hindi pa naman ako makapunta.
Eh, sa ngayon po, talagang natuyo na siya.
Mamaya siguro pag ano.
Kahit matagal na walang ulan. Yan po. Yan, nakikipaghabulan po ako sa mga tilapia. Kasi yung tilapia, mahirap talagang patayin pag mahina-hina yung kuryente mo. Sige po mga kabalen po. Huwag kayo masawang manonood. Salamat po, ingat po. Sige, halika. Halika, sige. Pero ito, ayun o. Sige, halika. Ayun o. Ayun, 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 laki. Ayun o. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Sige, ayan o. Ayan, laki. Ayan, naku po. Sumalubong na naman po. Magagaling din sila yung mga sumasalubong eh, para hindi yan ng kuryente. Pero yun, nadali yun. Ayun o. Lapad ako, kabalen o.
Hindi mo alam kung ano yung kukuryentihin mo eh. Ha?
Ayun o, ayun o. Oh, bibilis sila o.
<laughs> Meron ka pang pa-box, meron ka pang pa-X.
Talagang
<laughs> Hindi ah.
mabibilis pa rin.
Hindi mo alam kung ano yung kukuryentihin mo eh.
Yung mamaya ito mga kabalen, manghihina yung mga to.
<laughs>
Ayun o, dami o.
Mamaya si Resi nang hinahabol.
Malaman kung yung hahabulin kayo, no? Ayun po, laki.
Mamaya si Resi lang na kuryente mo. <laughs>
Mahirap silang ano yun eh. Pag naramdaman nila yung kuryente, talagang takbuhan sila eh. Kung hindi mo makorner, wala, hindi mo rin maano. Yan o. Dami nila. Ayun, tinuturo ni Resi yung isa, laki nga naman doon. Ayun po, mga ano yung mga nandun, nasa may kangkungan niya, ayun, sa kangkungan na. Tatago, nagtago na sila, bulabugin muna siya sa may kangkungan. Para magsilabas na naman sila. Eh, salin mo muna siya, dali mo muna sa, ano, dami na eh. Dito muna sa kangkungan mga kabalen, no, para ano sila, mabulabog sila.
Liliit yan.
Marami rin dito yung mga kabalen. Ayun, naglalabasan sila, oh. Di kasi, punta ka rito, ayun, oh, bandar yan, oh.
Yun. Yun, yun.
Lalabasan yung mga yan.
Dito, punta rito. Diyan sa may kangkong. Wala na. Ito. Bumaba na.
Maliliit. Wala.
Andun sila sa ilalim. <laughs> Talagang gusto ko niyang pahabulin ng
Oo. Ayun oh, nandun sila oh. Ayun. <laughs> Tatawa ko kay Kasani, hindi niya alam kung ano yung, ayun oh, nasa paa, nasa harapan. <laughs>
Ano, Uncle? Kaya ba? Paghabol.
Dapat dinala mo kasi yun sa'yo, pare.
Kaya, ang tawa ng isa.
Para, ano,
Kaya yung sa ibablog niya, girl.
yung hipag ko, gustong-gusto niya, malalaking tilapia eh.
Oh, sige po.
Lalaki eh.
Ang lalaki.
Dati ganyan oh, marami.